Welcome to Puerto Galera!
Compañeros, let's go!
Yo mga Compañeros, nandito tayo ngayon sa Batangas Port, ready na isakay ang motor papuntang Puerto Galera. Sa vlog na ito, ipapakita ko step by step kung paano mag-RORO ferry kasama ang motor. Tara, ride na tayo! Option 1, Via Batangas, ferry papuntang Calapan. Para sa mas maayos na ruta, Puerto Galera, Batangas Port, maagang fastcraft o RORO ferry papasok ng Batangas. Kapag nasa Batangas Port ka na, lilipat ka papuntang Calapan. Batangas Port o Calapan City. May ilang kumpanyang nag-ooperate rito: FastCat, Montenegro Lines, Starlite Ferries. Regular na biyahe araw-araw hanggang 6 trip FastCat o 12 to 18 trip ibang operator, Montenegro Lines. Passenger fare, 528 per person one way. FastCat Premium Economy, 290 pesos. FastCat Business Class, 335 pesos. Puerto Galera Transport, Starlite Regular, 180 pesos. May karagdagan ding terminal fee, 30 pesos sa Batangas Port bago makasukad sa ferry. Travel time C, humigit kumulang 2 oras papuntang Calapan City.
So, sa kabila, oh, diba? So, the story, guys, is dumating. Ay! <laughs> Sige ho. <laughs> Pa-shoutout daw, sabi nila. So, ayun na nga, guys. Bale, pumunta tayo dito sa Batangas Port na I think na kami nakarating. Kasi nag-stop over pa kami for breakfast dito. So, yun, ang haba ng pila. Bale, yung pila is hanggang dun sa may tulay pa Batangas. So, yun. Then, currently it's 9 p.m. PM, so yun. So, ang tagal ng ano namin, halos 13 hours kami like nakasampa dito sa Roro. Wala lang. Share ko lang, grabe. <laughs> Grabe experience namin. Yun guys, share ko lang sa inyo na first time ko sumakay. Ay, hindi ko pa first time sumakay. First time sumakay ng Roro kasi nakasakay ako last time sa Bantayan Island, yung sa Cebu. Pero ngayon ako nakasakay from Batangas to Puerto. So, yun. Nalaman niyo first time ko mag-Roro, sobrang galing talaga. And ayun, hopefully makarating kami ng safe. And Maulan kasi ngayon. So, hopefully, hindi rin masyadong taas yung current ng waves. Ayun. See you sa Puerto Galera!
Option 2, Puerto Galera, Calapan via land. Kung gusto mo mag-land trip mula PG, sa Puerto Galera Town proper Jeepney Terminal, sakay ka ng jeep o van papuntang Calapan. One-way fare, mga 80 pesos to 100 pesos per person. Travel time land, humigit kumulang 1 oras para makalabas ng isla papuntang Calapan City. Puerto Galera Transport. Option 3, moto o vehicle via Batangas Roro. Kung may motor o sasakyan ka, Puerto Galera, Batangas Port, sakay ka ng Roro Ferry dala ang motor. Batangas Port, Calapan Port, kailangan ng separate ferry ticket at vehicle fare. Motor fare, Montenegro Line, Batangas Calapan, 1,296 pesos, driver libre. Pagdating sa Calapan, maaari kang mag-land transport papuntang Puerto Galera Town kung gusto pa bumalik. Quick comparison table ruta, travel time, estat, total one-way, Puerto Galera, Puerto Galera, Batangas, Calapan via FastCat.
Yo mga Compañeros, nandito tayo ngayon sa Batangas Port, ready na isakay ang motor papuntang Puerto Galera.
Sa vlog na ito, ipapakita ko step by step kung paano mag-RORO ferry kasama ang motor. Tara, ride na tayo! Option 1, via Batangas, ferry papuntang Calapan. Para sa mas maayos na ruta, Puerto Galera, Batangas Port, maagang fastcraft o RORO ferry papasok ng Batangas. Kapag nasa Batangas Port ka na, lilipat ka papuntang Calapan. Batangas Port to Calapan City. May ilang kumpanyang nag-ooperate rito: FastCat, Montenegro Lines, Starlite Ferries. Regular na biyahe araw-araw hanggang 6 trip FastCat o 12 to 18 trip ibang operator, Montenegro Lines. Passenger fare, 528 per person, one way. FastCat Premium Economy, 290 pesos. FastCat Business Class, 335 pesos. Puerto Galera Transport, Starlite Regular, 180 pesos. May karagdagan ding terminal fee, 30 pesos sa Batangas Port bago makasukad sa ferry. Travel time C, humigit kumulang 2 oras papuntang Calapan City.
Option 2, Puerto Galera, Calapan via land. Kung gusto mo mag-land trip mula PG, sa Puerto Galera Town proper Jeepney Terminal, sakay ka ng jeep o van papuntang Calapan. One-way fare, mga 80 pesos to 100 pesos per person. Travel time land, humigit kumulang 1 oras para makalabas ng isla papuntang Calapan City. Puerto Galera Transport. Option 3, moto o vehicle via Batangas Roro. Kung may motor o sasakyan ka, Puerto Galera, Batangas Port, sakay ka ng Roro Ferry dala ang motor. Batangas Port, Calapan Port, kailangan ng separate ferry ticket at vehicle fare. Motor fare, Montenegro Line, Batangas Calapan, 1,296 pesos, driver libre. Pagdating sa Calapan, maaari kang mag-land transport papuntang Puerto Galera Town kung gusto pa bumalik. Quick comparison table ruta, travel time, estat, total one-way, Puerto Galera, Puerto Galera, Batangas, Calapan via FastCat, 528 pesos, terminal pesos C, 2 hours, last hour pesos, Puerto Galera, Puerto Galera, Batangas, Calapan via Montenegro Lines, 528 pesos, Puerto Galera, Puerto Galera, Batangas, Calapan, 500 Puerto Galera Town, Calapan, Puerto Galera, Calapan. Mga Compañeros, kung hindi nyo maabutan ng fast craft papuntang Batangas o gusto nyong mag-land trip, pwede kayong direct.
See you on our next travel.